Ayan, yan, yan. For today's video mga pre. Ato rin yung pakisag assemble ning murag drawer drawer mga pre. Pinalit din ako ni sa Shopee mga pre.
Kugihan oy.
Kanang ato ning papisan mga pre para
<laughs> Hindi na nang parula.
atay kabutang sanina mga pre ba. Aba mga pre, naunsa na ni mga pre.
Kakugi. Oy.
Luoy na kay na mga pre, ang mga puro ra na mga pre, nangahiwi na mga mga pre.
Kugihan oy.
Anuhon na to ni mga pre, kung ni mga pre kay murag lisod-lisod jud ni mga pre.
<laughs> Hindi na nang parula. <laughs> Palpak ka. Palpak oy.
Oh, nabali pa gyud mga pre.
Palpak na dis. Palpak na dis. <laughs>
Oh, awa. Oh, pares mga pre, sige nagkatawa mga pre kay nabali kuno mga pre.
Dili jud na pwede di balihon kay bali man tanan. <laughs> Kaluoy nga kaluoy, kaluoy nga kaluoy. Palpak na dis.
Awa mga pre, tangtangon na ni mga pre kay nahi sayop siguro ni mga pre.
Palpak na dis. <laughs> Dili jud na pwede di balihon kay bali man tanan. <laughs>
<laughs> Mao ra to mga pre.
Kaluoy nga kaluoy, kaluoy nga kaluoy.
Please subscribe my channel mga pre. Piyaw, piyaw, piyaw.